China bilang Red Dragon, China and End Time Prophecy. How God is Using the Red Dragon to Fulfill His Ultimate Purposes by Eugene Batch. Bago tayo magsimula, isang tabi mo natin ang agawan ng teritoryo ng ating bansa at ng dambuhalang bansa ng China. Tara na at ating himaymayin kung ano ang meron sa bansang China na may kinalaman sa end of the world. Sa China, isang hukbo ang tumataas sa loob ng maraming taon, ang laki ng populasyon ng China, paglago ng ekonomiya, at pagkauhaw sa kapangyarihang militar ay naging sentro ng mga nag-aaral ng hula sa Biblia. Karamihan sa mga eksperto sa pagtatapos ng panahon ay nakita ang Red Dragon bilang isang agresor sa Israel. Sa Apokalipsis 16 na at 19, ang pagbanggit ni Juan sa mga hukbong kasangkot sa huling labanan na nagmarka ng katapusan ng mundo ay maaaring maglarawan sa hukbo ng China ngayon. Gayunpaman, ang isang iba't ibang uri ng hukbo ay tumataas din sa China, at ito ay mabilis na lumalapit sa 200 milyong tao. Ang hukbong ito ay para kay Kristo, hindi laban sa Kanya. Ito ay isang host ng mga Kristiyano mula sa Chinese Underground House Church na nakikipaglaban sa mga pamunuan at kapangyarihan at nagpapalaganap ng ebanghelyo sa hindi pa nagagawang paraan sa ilalim ng matinding pag-uusig. Ang mga Kristiyanong ito ay naudyukan ng isang makapangyarihang pangitain na tinatawag na bumalik sa Jerusalem. Ang simbahang Chino ay tahimik na gumagawa upang makumpleto ang dakilang komisyon sa pamamagitan ng pagdadala ng ebanghelyo sa mga hindi pa naaabot na mga tao sa silangang mga lalawigan ng China at sa lahat ng mga bansa sa pagitan ng hangganan ng China at ng lungsod ng Jerusalem. Ngunit may higit pa sa kamanghamanghang pag-unlad na ito. Ang nabasa mo sa aklat na ito ay maaaring magbago ng iyong pananaw sa hula sa katapusan ng panahon. Ang pagbalik sa Jerusalem ay hindi lamang isang kilusang misyon ng simbahang Chino. Ito ay isang eschatological na kaganapan na kinumpirma ng parehong luma at bagong tipan. Ginagamit ng Diyos ang Red Dragon para matupad ang kanyang mga layunin, sinasaliksik ng China at End Time Prophecy ang nakakagulat na koneksyon sa pagitan ng sinaunang propesya at ng modernong mission fenomeno ng China. Ang aklat na ito ay magbibigay sa iyo ng bagong pananaw kung ano ang ibig sabihin ng pumunta sa buong mundo dala ang Ebanghelyo. Higit sa lahat, ipapakita nito sa iyo kung bakit hindi maiiwasan ang pagkumpleto ng dakilang utos at ang pagbabalik ni Kristo ay hindi mapigilan.
China bilang Red Dragon. Sa loob ng maraming taon, ang paglaki ng laki ng populasyon ng China at pagkauhaw sa kapangyarihang militar ay naging sentro ng mga nag-aaral ng hula sa Biblia. Pangunahing negatibo ang pananaw na ito sa China, kung saan karamihan sa mga eksperto sa pagtatapos ng panahon ay nakikita ang China bilang isang agresor sa Israel. Ngayon, ang mga kalagayang pampulitika, pang-ekonomiya, at relihiyon sa China ay tiyak na tila tumuturo sa katapusan ng kapanahunan na nagpapaalala sa atin ng marka ng hayop at mga hula sa ekonomiya ng katapusan ng panahon. Tingnan ang Apokalipsis 13 oras 16 na minuto negatibo 18. Ang electronic ID system nito, teknolohiya sa pagkilala sa mukha, pagmamarka sa social media, kontrol sa komersyo, mga programang social engineered peer view, digmaan laban sa simbahan, pag-uusig sa mga Kristiyano, at reeducation camp, pinagsamang upuan sa ang Konseho ng Seguridad ng UN, at impluwensya sa pananalapi sa karamihan ng mundo, lahat ay tila nagpapahiwatig na ang China ay magiging pangunahing kandidato para sa isang napakapanganib na papel sa hula sa katapusan ng panahon. Inilalarawan ng Apokalipsis 16 na ang huling labanan na tanda ng katapusan ng mundo, at ang paglalarawan ni Juan sa isa sa mga hukbo ay tiyak na magagamit upang ilarawan ang hukbo ng China ngayon. Nang isulat ni Apostol Juan ang tungkol sa labanang nasaksihan niya sa kanyang paghahayag, maaaring tila hindi maisip na magkakaroon ng hukbong 200 milyong sundalo. Tingnan ang Apokalipsis 9 oras 16 na minuto, lalo na mula noong ang populasyon ng buong mundo noong unang siglo AD ay tinatayang nasa pagitan ng 170 milyon at 400 milyon. Si John ay nagbigay ng higit na liwanag sa hukbong ito ng 200 milyon sa pamamagitan ng pagdaragdag ng ilang mga detalyeng naglalarawan na nagsasabi na ito ay magmumula sa silangan at mula sa bibig ng dragon. The sixth angel poured out his bowl on the great river Euphrates, and its water was dried up to prepare the way for the kings from the east. Then I saw three impure spirits that looked like frogs. They come out of the mouth of the dragon, out of the mouth of the beast, and out the mouth of false prophet. Revelation, 16 na oras 12 minuto negatibo 13, ang labanan na nakita ni Juan sa kanyang pangitain ay kilala bilang ang labanan ng Armageddon. Ang terminong Armageddon ay ginamit sa Biblia upang ilarawan ang isang militar na labanan sa Jerusalem na nagaganap sa hilagang Israel sa pagitan ng mga mapaghimagsik na bansa na pinangunahan ni Antikristo at ni Kristo mismo sa kanyang pagbabalik sa lupa. Maraming mga eschatologist ang nagtalo na ang mga pagtukoy sa dragon, hayop, at huwad na propeta ay nagbibigay sa atin ng mga pahiwatig na ang China ay maaaring maging miyembro ng hindi banal na Trinidad na ito na nagdedeklara ng digmaan kay Kristo para sa isang pangwakas na labanan. Sa loob ng maraming henerasyon, ang mga hukbo ng China ay kinatatakutan at naging paksa ng maraming teorya tungkol sa katapusan ng panahon.
Ang sabi ng dakilang mananakop na si Napoleon ay nagsabi, ang China ay isang higanteng natutulog, hayaan siyang matulog, dahil kapag siya ay nagising ay niyayanigin niya ang mundo. Army of Believers, isang hukbo ng mga mananampalataya matapos ang mga taon ng panonood ng China na umuusig sa mga Kristiyano at digmaan laban sa simbahan, madaling ikonekta ang China sa dragon sa isang hukbo ng silangan. Gayunpaman, sa mga nakaraang taon ay tila may isa pang China na tumataas. Isa na ibang-iba ang anyo na inilarawan sa Revelation 9 oras 13 minuto. Ang hukbong Kristiyano sa lupain ng dragon na mabilis na lumalapit sa 200 milyong malakas. Ito ay isang hukbo ng mga mananampalataya na dumaranas ng pag-uusig kay Jesus ay nagsalita nang sabihin niya, "Then shall deliver you up to be afflicted, and shall kill you, and you shall be hated of all nations for my name's sake." Matthew 24, Siyam King James Bible Version. The rise of this new army in China is one that would not be against Christ at his coming, but rather for him. It is currently fighting a battle against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Ephesians 6 oras 12 minuto King James Bible Version. A New Road of Inquiry, isang bagong daan ng pagtatanong, ang isang eschatological na pag-aaral ng mga pagsusumikap sa misyon tulad ng bumalik sa Jerusalem ay hindi bago, ngunit isang ethnically based na ebalwasyon ng end-time na propesya sa ika-21 siglo ay karaniwan man o hindi, ito ang daan ng pagsisiyasat na tila inilagay sa atin ng kasalukuyang mga muling pagbabangon sa China, ang pagkakita ng milyon-milyong Intsik na lumapit kay Kristo sa huling 4 na dekada ng revival ng China ay nalito sa rehimeng komunista ng China, nilito ang mga pinuno ng ibang mga bansa, at pinasigla ang pandaigdigang katawan ng Kristiyano. Ang mga teologo na mayroong kahit elementarya na pangunawa sa mga eschatological na mga kasulatan ay nagmamasid sa pagbabagong loob ng hindi pa naririnig na bilang ng mga Tsino ay napilitang magtanong ng malinaw na tanong. Ano ang papel, kung mayroon man, ang gaganap ng China sa mga huling araw? Tiyak na may nagaganap sa Grand Sales, sa China, ngunit paano ito gagana? At paano makakaapekto ang malalaking pagbabagong ito sa mga huling panahon? Makakatulong ba sa atin ang pag-aaral tungkol sa mga muling pagbabangon sa China na mas maunawaan ang tungkol sa edad na ating ginagalawan at tungkol sa pagbabalik ni Jesucristo? Marahil ay masasabi sa atin ng China ang higit pa sa maaaring mayroon tayo.